Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin syempre yung mga nasa ibayong dagat. At sana lahat tayo ay dinatnan ng 2024 at matatapos tayo ng 2024 na masaya at healthy. At ngayong araw na to, no, makulimlim pa rin dito sa amin. <laughs> Umaambon-ambon. Pero ang topic natin ngayon ay tungkol sa negosyong itlog pa rin. Medyo mag-a-update lang ng presyo na sandali lang, pero hindi yun yung main topic natin. Ang main topic natin ay tungkol sa tubo, yung kinikita, no? Yung tubo ng mga egg seller or wholesaler, lalo na yung wholesaler. O, kasi naglibot ako doon sa market ng Cabarroguis, Quirino nung isang araw para tingnan ko yung mga presyo. Pero accidentally, nakakita ako ng seller doon. Kasi dati nung pumupunta ako, parang hindi ko nakita yon. Pero ngayon may nakita ako. Actually, in-interview ko siya. Kinausap ko. Yun nga lang, ayaw niya magpakita ng mukha. <laughs> At lahat ng mga tinanong ay ng mga egg vendor doon, no, yung mga stall na tiningnan ko. Yung dalawa doon, dati ko nang ano yon, dati ko nang tinanungan ng mga yon. Pero kagaya pa rin ng dati, hindi nila gustong ipakita ang mukha nila. So, inano ko na lang yung presyo nila. So, ito yung mga presyo nila, no, yung kasalukuyan. At ito naman yung usapan namin ng siguro wholesaler siya kasi ang patong lang niya dun sa isang tray ay 5 pesos daw. Basta panoorin na lang natin muna. Ilocano tan. Mano ti kua? Mano ti presyo na ti sizes tatta? Is small, medium, large.
Sa small po, 140, medium, 150.
150 medium?
Opo, large.
Ay, mura. Ba't yung iba 250?
Ay, 250.
<laughs> Ay, ganon.
Ano ba yan?
240 ang small.
240. Basta nagre-range po siya 140, 250, 260 po siya.
Ah, 240 small, 250 medium, 260 large, 270 extra large. Pag alam niyo, ma'am, ti kua, deliver da dati from farm?
Opo.
Farm ti
Dun po sa
Quirino or Isabela? Quirino. Balagbag. Balagbag. Ah, so iti ito pa nga medyo Balagbag. Sige. Gamin nag-update ak ti presyo. Anak, kumusta ti kua sales yo idi tatta dati okasyon, Christmas, New Year? Napartak.
No.
Mano nga trays ti madis-dispose yo ti ko?
Yes.
Okay lang i-focus ka? Haanan, sige. <laughs> Mano nga trays ti dispose yo?
Mga 24 po ganun. Isang araw.
24 ti isang araw? Malakas din, ano? Sige. Frequency ti panagkuayo, ti panagalayo ijay. Mamin, sika ti mapapan ijay, pick up or itoy, i-deliver da.
Dinideliver po.
Tapos mano ti ay, di bagam kanya, pag-dispose yo dayjayan.
Opo.
Or pangted da ti kanyayo.
Disposal.
Mano ti farm gate price na tatta?
Di ko lang po alam. 5 pesos lang po siya.
5 pesos. Okay, sige. Thank you, mama. So, kagaya ng nakita ninyo, nakakaubos daw siya ng 24 trays sa isang araw. At ang ipinapatong lang nila sa isang tray ay 5 pesos, which is okay lang naman kasi 'di ba, yung mga nakaraang videos ko, mga 6 months old and older pa, <laughs> oo, na mga video ko about eggs, ay 5 to 15 pesos yata yung sinabi ko doon, no? 5 to 10 to 15 to 20 pesos. Yung 20 pesos, ano na yun? Pang-retail ng presyo yon. Oo, pero pagka gusto mong mabilis ang ikot ng paninda mong itlog, ay mababa lang ang kita mo, mababa lang ang tutubuin mo para bigyan mo naman ng chance yung retailer na magkaroon ng tubo. At ito na nga yun yung mga sinasabi nilang mga nagtitinda ng itlog ay 30 pesos per tray ang tubo nila. Pero syempre, kagaya ng sinabi ko doon, no, sa isang video ko din ulit, na ang retailer ay talagang ganun nga, di ba? Kasi maliit ang konti lang yung trays na ibinebenta nila. So, matagal pa nilang <laughs> ibenta doon. Ay, ibenta yon. So, ganun ang tubo nila, 30 pesos. At sinasabi naman nilang totoo. Ganon. Pero pagka wholesaler ka, nandun lang, 5 to 10 pesos, 15 pesos, depende dun sa layo. Ganon. Pero kung nandun ka lang sa malapit, kagaya ng nandun sa Cabarroguis na yon, 5 pesos lang. At naisip nyo ba, no, kung magkano ang kita niya bawat araw, di ba? Kung 24 times 5, parang 120, no? O, 120 pesos. Pero kung mas malaki, mas marami siyang ano, kasi yung tingin ko may 100 tray yung nandun or mas marami pa. Kasi hindi ko na kinuhanan ng video yung nandun sa likod niya. Pero may stock siya dun. So kung 24 trays araw-araw, sa 7 days, magkano? <laughs> Oh, so 120 times ano, times 7, so more or less may 800 plus siya, di ba?
Oh, ngayon, merong mga wholesaler, meron yung mga nagtitinda ng itlog na mas marami pa kaysa doon. Halimbawa, ikaw magnenegosyo ka at ang goal mo ay kumita ka ng 1,000 a day, kailangan kung 5 pesos ang tawag dito, yung tubo, no? Kung 5 pesos per tray ang tubo mo, kailangan meron kang 200 trays na mabebenta araw-araw para makagoal ka ng 1,000 pesos isang araw. So, yung kasi kung 5 pesos times 100, no? Di may 500 ka, di ba? 5 pesos na tubo mo per tray times 100 trays a day na mabebenta mo, meron kang 500 pesos. Kung 200 trays a day ang mabebenta mo na 5 pesos ang tubo mo per tray, edi meron kang 1,000 pesos. So, depende dun sa goal mo, depende dun sa gusto mong tubuin, ay kitain, no? Gusto mong magiging kita sa isang araw, yun yung magiging income mo. Ganun yon. So, yun yung na-interview ko na yun, no? Ano siya, delivered from the farm daw yun. So, binibigyan siya ng farm gate price, tapos pinapatungan lang niya ng 5 pesos per tray. Kaya medyo mura yung ano niya. Compared dun sa mga natanungan ko una nung Christmas yun, medyo mas mahal yung presyo niya doon. So, malamang wholesaler yung nagbibigay doon, yung una kong tinanungan. Kaya, yun yung magiging kita, no? Kaya kung may plano ka na negosyo ng itlog, eh di pag-aralan mo kung paano gagawin mo. At isipin mo na ngayon pa <laughs> lang kung magkano ba yung gusto mong kitain. At para madiskartehan mo kung paano mo i-distribute lahat, yung i-dispense lahat, yung ano, yung 100 trays, 200 trays, or 300 trays, ganyan, araw-araw, di ba? So, kagaya ng sinabi ko dun sa mga, tawag dito, yung video ko ng mga nakaraan, meron kang maraming pwedeng bigyan, no? Pwedeng deliveran, kagaya ng bake shop, tawag yun, mga household din, sari-sari, mga institutions, kagaya ng yung mga fast food, yung eskwelahan, mga ganyan. So, basta in short, marami. So, diskarte, diskarte lang para makarami ka ng mabebenta. So, yun kasi nakasteady siya sa doon sa pwesto niya. So, pinupuntahan lang siya ng mga customer niya. Kaya, yun lang yung ano siguro niya, yung mabebenta niya, 24 trays a day. So, okay na rin yun, di ba? Nakasteady siya. O, eh, kung may sasakyan ka, meron kang ano, meron kang, tawag dito, yung pwedeng ikutan na mas malapit na madaling maubos ang itlog mo, eh di mas maganda. So, wag ka munang mag-target dun sa malayo. Lalo na kung kakaunti lang din naman yung ano mo, lalo na kung kaunti lang yung unang ano mo, yung startup mo, no?
So, sana nakapagbigay ito ng idea sa inyo, no? Tsaka sana makatulong ito sa ibang tao. Medyo ano na, papalakas na yung ulan kaya papasok na ako kasi doon sa loob madilim. <laughs> Kaya tiniis ko yung ambon dito, makagawa lang ng video. So hanggang dito na lang, puputulin na lang muna natin kasi mukha namang ano, magiging basang sisiw ako dito, lalakas ang ulan. So, sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell at paki-share sa ibang tao, yung mga kamag-anak nyo, friends nyo, classmates nyo, mga ganyan. So baka kailangan nila ang ganitong klaseng video, gusto nilang mapanood yung ganito, makakatulong tayo, no? Hindi lang channel ko ang matutulungan ninyo, kundi ibang tao pa. At salamat sa inyong lahat.